Ang pinakadelikado na mangyari sa life mo is comfort zone. Kasi why? It's a danger comfort zones. Sabi nga may kasabihan, comfort zone is a beautiful place. Pero hindi siya nag-grow. Why? Kasi kung lagi mo, kasi pag andun ka lagi sa comfort zone, like for example, nagtatrabaho ka sa O F W, oh, okay naman ako, enough na ako sa work ko, enough na ako sa sahod ko, alam mo yung ganon. So, check yourself kung okay ka pa ba, okay, nangangarap ka pa ba. So, pag lagi kang andun sa comfort zone, so ang tendency, hindi ka makakahanap ng ibang opportunity. So, ayaw mo maghanap ng other opportunity, ayaw mo maghanap para mas mag-grow, para mas lalong maging successful, or para hindi mas tumagal sa ibang bansa para magtrabaho. Dapat check yourself, wag na wag pumayag na maging comfort zone ka for, for the rest of your life na dumating na lang sa time na, teka lang, forty years na ako nag-O F W, thirty years na ako nag-O F W, then at end of the day, since naging comfort ka, na ang totoo, pagdating ng panahon, hindi lifetime, na hindi lifetime job as O F W. Since pumasok ka sa comfort zone, so yun yung nakakatakot. Kasi nga, stagnant ka na lang, yung flat to, doon ka na lang, yung, yung flat to ka lang, twenty thousand, twenty thousand, twenty thousand, na mas marami pa palang opportunity, na mas marami pa parang more income pa pala ang darating sa'yo, since na-comfort ka na, na-comfort ka na. So, pinakadelikado comfort zone. Kasi nga, ayaw mo na mag-accept ng more, ng more, ng more na income or more na success. And that's the reason, okay ka na sa life. Pero check yourself kung okay pa talaga. Then, pag na-check mo yung sarili mo na hindi ka pa naman talaga enough, hindi pa naman talaga satisfied sa income, satisfied sa sarili, or satisfied sa success. Yung magkaiba kasi yung may money, then walang time, maraming time, pero walang money. Magkaiba din yung may time, may pera, ang tawag doon time in financial freedom. So, mostly lahat pangarap naman yun, yung may time sa family, then kumikita kahit nasa Pilipinas. Kaya check yourself. Kasi kung okay ka na, then check your family. Check mo yung anak mo kung okay ba talaga sila. So if na-check mo, pinakadelikadong comfort zone, yung ayaw mo mas mag-grow. So sana may opportunity sana, kakapanood mo ng video, kakapanood mo sa TikTok, kakapanood mo. So since na-comfort ka na, ayaw mo na ulit. Ayaw mo na mag-try ng mga bago, ayaw mo na mag-try ng mga opportunity. So that's the reason, walang growth. So walang improvement, stagnant lang, flat to lang, flat. twenty thousand, twenty thousand, thirty thousand, kung magkano man sinasahod. So if gusto mo mas mag-grow, labas ka sa comfort zone.